Binaha rin ang ilang bahagi ng Cainta, Rizal. Marami tuloy pasahero ang nahirapang pumasok sa kanilang trabaho kaninang umaga. Nakatutok si Lei Alviz.
Sa lagay na ito, humupa na raw ang baha sa bahaging ito ng Vista Verde Country Homes, isa sa mga madaling bahain sa Cainta, Rizal. Umabot daw ng hanggang hita ang tubig dito kaninang madaling araw matapos ang mga pag-ulan sa magdamag.
Kanina yan, hanggang dito yan, dito. Yan.
Umabot hanggang tuhod ho.
Oo, matihan. Yan doon naman, ganun din yan, mas malalim dyan. Basta yung ulan na yan, naging tuloy-tuloy ba? Yan, ganun na yan.
Walang tigil kagabi ang ulan. Bago, ayun, tuloy-tuloy na yung bakbaksak ng tubig, lumalim na. Lumalim na po.
Ilang oras pa raw ang hinintay ng mga residente bago maging passable ang ilang kalsada. Ang bahaging ito hanggang gutter pa rin ng tubig hanggang kaninang alas 8 ng umaga. Sa Don Mariano Village na bahain din, ilang oras na ang nakalipas pero hanggang binti pa rin ang tubig. Sa Cypress Subdivision naman, mababa na sa gutter ang tubig baha. Pati raw ang bahagi ng Ortigas Avenue Extension, hindi pinatawad ng baha kanina, kaya stranded ang mga pasaherong papasok sa trabaho. Alas 5 ng madaling araw, sinuspinde na ang pasok mula preschool at high school sa mga pampubliko at pribadong paaralan.
Alam natin dun sa EO 66 kasi it's all about not later than 4:30. But again, there is really a need to assess the situation. Eh. Ang hirap naman kasi mag-declare immediately na walang pasok pagkatapos ay mainit. Sayang naman yung araw. So kailangan kumuha kami ng information from the field. That's what we did this early this morning. Mga kababayan ko po, sa Cainta alam natin na catch basin tayo, mababa ang ating lugar. At sabi ng ating weather forecaster is we will expect more heavy rains tonight at baka magkaroon ng isang bagyo. Eh siguro maghanda na po tayo, no? Lalong-lalo na sa kasagsagan ng ulan at mamayang gabi, handa po tayo ng kandila, pagkain, at kung meron po tayo mga salbabida.
Dahil inaasahan pa rin ang mga pag-uulan hanggang weekend, nakaantabay na ang lokal na pamahalaan. Nakakasa na raw ang kanilang mga disaster response. Kasama ang Marikina at Pasig, catch basin ng Cainta ng ibang mga lugar sa probinsya ng Rizal. Kaya kapag malakas at walang patid ang pag-uulan, mabilis tumaas ang tubig rito. Lei Alviz, nakatutok, 24 oras.